Hoy, Mare! Sige lang, Mare. Di pa ko tapos. Di pa ko tapos. Magba-vacuum pa ko. Tapos, hindi naman ako makabalik. Ano oras ba sila darating? Saan? Ayun o, Kamarites. Wave ka muna. Marites. Hello, Marites! Mabulagay ito dayon. Ano oras ba sila darating? Pero magsisipline pa yun eh. Alam mo naman pag nakain tayo, nakakatamad magbalik sa trabaho. Ngayon, 12:45. Maputol ang trabaho ko. Mamaya. Hindi na ako punta dyan. Sige lang, may food. May pagkain naman ako. Ah. Ah, ganda ng view. Beauty, beauty, beauty. Uy! Ano ba yun? Mga kamari, mga kamari. Andito ako ngayon. Dito, oh. Yan ang swimming pool. Wala na pala akong kamare dyan. Umalis na. <laughs> Ang tawa-tawa mo dyan! Dali mo yung ulam ko! Dali! Mare! Wala nga ako kanon, di ba? Sabi ko nga. Saan tayo? Andyan na Seda? Akala ko doon tayo kakain.
Wala na, andyan sila dito.
Dito tayo kakain. Ayan mga mare, akala ko hindi ako mapunta sa kabila kasi ayoko magpa-istorbo ng aking trabaho. Eh tapos, si Mare ko pala nandito, pumunta tayo. Ay, Mare! Shout out to King.
Hi! Shout out dyan sa tanan.
Uy, si King naman yung pinapa-shout out ko eh. Sabi mo, TeamSalute.
<laughs> Meron kaming akin to. Siya nagdala nito. Yan, may gulay. Nasa luyot. Tapos may sweet and sour na isda. Plus ito yung kanin namin. Sa gitna na lang. Yan.
Lain na biyang
Hello guys, kain po tayo. Sabi ko ayoko magpa-istorbo, diba? Doon, ayoko pumunta sa kabila eh. Wala pala doon kanin. Kaya dito na kami. <laughs> Ang ulam namin is isda. Music please.
Ambot nag-music man eh. Ano laksan ko?
Huwag ka mag-music.
Hindi ko siya titigil.
Ah, nainit mo na tong gula sa loyot. Ay, di nag-copyright ko dito. Yung normal mo lang na live. Ay, sus Maria sus. Bagong luto to, Jen. Ang manok.
Mm.
Ayan ang ulam po namin. May saluyot, may isda, at saka mayroong manok. Pasensya na po. Sana lahat tayo is may ulam na, no? Lahat po may ulam.
Baluti. <laughs> Mayan ko matumba.
Thank you, Lord, sa aming blessing for today.
Kain.
Kain po tayo.
Abi gitgitan ko natin.
Ha?
Ah, ako dako kaldero tabi. <laughs>
Kaldero natin, tabi natin. Ay, kuha ka kanin mo.
Kain tayo, kain.
Kain po tayo.
Paniod to.
Lunch namin is 12:45.
Diya ako nagkaon sa piyak.
Wala na tayo sa usawan, wag na.
Okay. Ari, Mr. Beach. Daw din kalo-kalo atong hanin ba?
Mamaya.
Kain po.
Madulas po yung ulam namin.
Gabang. Saluyot.
Kahit suka lang. Pasok!
Kain.
Naam! Ha?
Ana? Yes.
سمر التصوير كاميرا.
Welcome now. Okay. Now?
آه.
Atras eh.
Patyanin lang ko be. May ko ang bato.
Ay, patay na. Andyan na, dyan na amo mo?
May bato.
Amo mo ba yan?
Ambot. Siya yon?
Ewan ko sa'yo. <laughs> Sabi mo pat yun eh. Andyan na daw siya?
Sila niya ko na dyan ko na sa cellphone. Ay man.
Ano ba daw? Baka nasa bahay niyo. <laughs> Baka ang tatay. Naputol yung kain. Ako na lang naiwan dito. Kasi umano siya. Umexit. So, continue ko na lang ito ng kain, mga Mars. Ay, mga kaibigan. Meron pang iskabitsi dito. Yung kinain din namin yung kagabi. Kasi pag wala yung mga amo, saka kami luluto ng ano, ng ulam na gusto ba namin or bibili kami sa tindahan para mag-ano ng ulam, magluto. Kasi pag andito yung mga amo, hindi naman kami magluluto ng pagkain namin. Na gusto mo ba yung ulam naman kasi dito, ano. Yun lang, ang kinakain namin, yung ulam nila. Mukbang talaga magkakamay. Guys, ha? Masarap kasi kumain nakakamay. Andiyan yata yung amo niya dumating.
Kakain muna ako ng continue, guys. Bye-bye sa inyo.